Ngayong araw guys ay day two na nga pala ng pagpipintura namin dito sa bangka namin si Nemo. At grabe guys, unti-unti nang gumaganda itong ating bangka at nagiging iba na guys yung kulay niya. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, maaga nga pala kami ditong nagising dahil dito nga pala kami natulog sa munting kubo namin sa palaisdaan. Maaga kasi guys namin sisimulan ito pagpipintura namin dito sa bangka nating si Nemo. Medyo malaki pa nga pala guys ang high tide dito pagkagising namin. Kaya ayan guys, kung mapapansin nyo, may tubig pa doon sa bangka natin. At eto nga guys, napakaganda rin ng umaga dito, sobrang ganda ng view. Tamang stretching nga lang pala guys muna kami dito. Tinimpla, tinimpla na rin nga pala guys agad namin dito yung mga pintura na gagamitin namin. Pagtutulungan nga lang guys namin tong magkakaibigan. At syempre ang gaganap guys dito yung mga kaibigan namin na sanay mag-drawing o sanay mag-lettering kasi medyo mahirap nga pala guys tong gagawin natin. Sa mga followers nga pala guys namin nagtatanong dyan ang magiging kulay po nitong bangka namin ay parang kakulay guys ng uniform namin na kulay sky blue at blue. At sa mga followers din nga pala guys namin dyan na gusto ma-shoutout ay mag-comment lang kayo dito sa video na to at i-shoutout ko guys kayo sa susunod. At kung meron guys kayong suggestion tungkol sa kulay at mga design na pwede natin idagdag dito ay maaaring mag-comment din kayo dyan guys para malaman namin. At eto na nga guys, agad na rin nga pala namin sinimulan no nilapat dito yung mga iba't ibang kulay na ginagawa namin. Medyo mga wavy nga pala guys yung design nitong bangka natin na parang mga maliliit na alon. Noong una nga guys ay iniisip namin na parang hindi namin to kakayanin, pero syempre guys, basta may teamwork ay paniguradong hindi magiging maganda yung resulta. <laughs> De, joke lang yan guys, basta tulong-tulong, alam ko kakayanin namin to. Medyo magastos rin nga pala guys yung pagpapalit ng pintura ng mga bangka kasi guys medyo mamahaling pintura nga pala yung kailangan ilapat nyo dito para hindi kaagad sila matiklap. Ang nilalagay nga lang pala guys namin pintura dito, yung pintura na nilalagyan guys ng catalyst, yung medyo madikit guys kumapit na medyo malagkit. Kung mapapansin nyo nga guys na kulay gray yung ginawa namin base dyan sa bangka namin. Yan nga pala guys yung primer para mas kumapit yung mga pintura na ilalapat namin dyan. So bali nga pala guys, combination lang to ng sky blue, blue, tsaka yung ocean blue, tapos yung baba naman guys ay navy blue. Dahil nga guys na parang uulan dito, ay naisipan namin na ikabit dito yung trapal kasi delikado guys pag naulan ng tong mga pininturahan natin, paniguradong tutulo yan at aalisin niya yung mga pintura na yan. Medyo binibilisan na nga pala guys namin yung pagpipintura namin dito dahil baka nga guys abutan tayo dito ng ulan ay masasayang lang yung effort natin. At kung mapapansin nyo guys yung isang guhit na yan, ay namali nga pala kami dyan sa part na yan, pero matatabunan naman yan guys ng isang blue na ilalapat namin. So bali ganito nga guys ang magiging itsura niya. Halos nagiging kaparehas na rin nga pala guys to ng uniform namin. Kaya dito nga pala guys sa puntong to ay natutuwa na talaga kaming pagmasdan itong bangka namin si Nemo. Ang katulong ko nga pala guys sa pag-aayos sa pagpipintura nitong bangka namin ngayong araw, itong tropa natin si Lander. Syempre nandiyan din guys si Tupeng, si Miguel, si, si Kuya, tapos yung iba ko pa mga kaibigan. Medyo napapabilis nga guys kami sa pagpipintura nitong bangka dahil nagtulong-tulong kami magkakaibigan. At nagpapasalamat rin nga pala guys kami sa mga followers namin diyan sa TikTok. To seven hundred K followers na nga pala guys kami sa TikTok namin. Maraming maraming salamat. Na-excite na nga guys kaming matapos itong bangka naming si Nemo. At talaga naman guys pag binaba natin to, paniguradong sobrang ganda nito. Bukod nga guys dito sa camera girl natin na medyo maganda talaga eh. Ayan, kailangan talaga nating pagandahin itong bangka natin.
At eto na nga guys, hindi niya na napigilan yung sarili niya at nakitulong-tulong na siya sa amin. Sabi kasi guys niyang aming camera girl na yan, eh, sanay naman daw guys siya magkulay nung bata pa siya ng mga watercolor. Kaya paniguradong kakayanin niya daw guys kulayan itong bangka namin. At eto na nga guys, makalipas lang ilang oras, eh grabe, tingnan nyo naman guys yung combination ng kulay natin. Medyo nagiging okay na nga pala at malapit na rin matapos itong bandang kabila. At eto nga pala guys muna yung natapos namin ngayong araw dahil medyo nakakapagod na rin talaga. Kinulayan na rin nga pala guys namin dito yung mga tarik ng bangka namin at bukas naman guys ay kukulayan na rin namin yung mga katig niyan. So bali nga guys, combination din ng kulay yung nilagay namin dyan. Lalagyan pa nga guys namin to ng mga design ng mga corals, mga isda, tapos lalagyan ni guys namin to ng pangalan na malaki na Napadaan Lang Channel. Tapos dun sa likod guys ng bangka, ilalagyan namin to ng verse. Yung mga Bible verse guys na magaganda para protektado tayo ni Lord pag tayo naglalakbay kung saan man tayo mapunta. Kaya ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood at pauwi na nga pala muna kami dito, dito gamit lang muna namin itong maliit na aming bangka. Kaya hanggang dito na lang muna guys at sana samahan nyo kami sa mga susunod pa nating adventure at kita-kits na lang ulit bukas.